So mga kabagangs, ngayong araw ay magluluto na naman tayo ng pang-dinner at ito lang ang aking lulutuin. Simpleng ulam, magiging dalawa lang. <laughs> Oo, dalawa lang gulay at saka yan. Kasi ang tatlo kong anak ay sabi hindi daw sila kakain dahil kanina umulan, lakas ng ulan. So, nagstay sila sa restaurant at kumain na silang tatlo bago umuwi. So, busog na daw sila. So, dalawa na lang ang aking lulutuin. At ituloy ko na lang tong aking minarinate kanina na two hours na. Gawin na lang natin siya ng pwedeng lechon oven. Pwede rin sa Chinese na sonyok. Oo, sonyok. So, i-oven natin siya. So, tingnan natin mamaya. Minarinate ko na siya ng paiba't ibang ingredients na ang gusto ko yung, yung amoy at lasa hanggang loob ng laman. Ganon. So, titingnan natin mamaya. So, ito lang aking mga lulutuin. Ayan. At syempre, mainit ng ating oven at kailangan na lang natin siyang ilagay lang ng paganito. Ayan. Ayan. Ganyan lang kasimple. Ayan. Sarado na natin. Bagangs ang ating niluto. Ayan, ma-shining shining. Kung gusto natin pakrispihin. At sarado na naman natin ulit. So, mainit na mainit ang ating kawali at syempre gamitan natin siya ng olive oil, organic, na konti na lang. Kailangan na natin bumili ulit. <laughs> At ito ang ating uunahin, syempre, common sense. Lagay na natin ang lahat. Kasi halo lang din naman yan sa tiyan. Maghahalo din yan sa tiyan, mga kabagang. Kapaboritong eksena ng aking anak. Yung ginaganito, ganyan. Ayan. Ayan.
Ilagay na natin ang ating gulay. Ang ating gulay ay pwede natin siyang hiwain ng manipis na sa inyo, ang, kung ano ang gusto nyo. Or putol-putulin lang siya ng ganyan ay pwede din. The other day, nasubukan ko na siya. Pero which is mas maganda kaysa, kaysa yung manipis-manipis kasi nahihiwalay ang mga seeds niya. Masyadong malakas ang ating apoy. Mm. Ayan. At magiging taste ng sabaw niya ay mula sa tomato fresh. Kadinamihan ko ng tomato para, kasi this afternoon hindi nakadrink ng tomato juice ang aking asawa. Kinain niya ay cucumber and grapes. So, ang tomato, inano ko na lang dito para magiging sauce din dito at pakakain niya din. Ayan. At hayaan na natin siyang, atin siyang takpan at hayaan na natin siyang kumulo at i-ready serve na yan siya mamaya. Ngayon, babalikan natin ang ating inoven. Tayo, tingnan nyo ang aking mga paso-paso sa oven, sa kawali, the other day dito. Ngayon dito na naman. Ito dito hindi nagmark. Pero ito nagmark. Actually, hindi siya magmamark. Kagaya sana siya dito. Kaya lang, nung nagpunta kami sa K L, sa shopping-shopping bag, nilagay labas-pasok, labas-pasok yung bag. So, na-scratch siya. So, lumala. Nag-bleeding. So, ayan ang ating, hindi pa siya tapos, pero ayan, mapula-pula na ang kanyang balat. Mm, ang bango-bango na, ang bango niya, ang bango na, ang bango na mula sa ating marinate. <laughs> Oo, na mula sa ating mga ingredients na pag kinain mo yan hanggang loob-loob ang kanyang bango at lasa. So, sa bagay, hindi nyo natitikman, ako lang. So, ako lang nakakaalam. Kinukwento ko lang. Ang ating lechon. Ayan, ano ko na siya talaga. Ayan. Tapos yung isa. At lagay na natin ang ating pangontra sa aswang. Ay, este, taba. <laughs> So, lagay na natin dyan para kainin natin yan. Ayan na mga kabagangs. Kain na tayo. Wow, so much crispy.
电是夹啊，接不倒落去了。啊，你也签啊，啊，叫咪来，你自家自家都冇个啦。
Wow.
啊，你，好，
Mm.
嗯，
Try ngayon natin. Try, try, try. Ito na skin. Mmm.
对啊，
Sarap.
对啊。
This one, you give me a rate, bro.
You want? No.
Okay, you try. I'm so there.
Okay.
I'm... Mm. Uh, you try.
This one.
Perfect. <laughs> Until the meat, the smell, the taste. Most of the lechon notice inside, mga. So you can try. So how is the rate, bro?
Hmm.
Huh? one to ten. How many?
Eight.
Eight. <laughs> You?
Eight. Not too soft, ah.
Eight.
Not too soft.
You, daddy?
Not too soft.
No comment.
No comment. <laughs> I don't forget to eat this one for ano one, anti-cholesterol. That sauce is special.
Oh, no.
Mm. Put in the sauce, baro become ten. Your eight no sauce makan, so you try.
Now ten.
Now ten makan with that sauce combination. Can? Uh, if no sauce, eight. With the sauce, ten.
This one is not spicy.
A little bit on I put because no more chili already. <laughs> It's the last blend chili.
Oh, oh. Mm. Cannot be ah.
And then tomorrow, if cannot finish this one, can tomorrow put the sauce, another sauce
Nine point five lah.
You got eat ah?
cooking with
Huh?
black pepper sauce na maging twelve.
You want to eat ah?
Sansan na. No, Sansan also got one there. She don't want me to eat because she just eat just now when they come back.
Pasal.
Actually, I expected just now is two of us only e- eating. And then Sok Sok already come back early, ma. <laughs> So become three. And then Ting Ting, she said, oh my God, I smell like so familiar. So now she's eating. Yeah. See, ang ganda. The skin. Take lang the skin. Want to eat the skin.
Sarapan sila kasi ano, hanggang laman ang taste. Hindi lang siya mabango but the taste, the meat taste, wow. Okay. Ah, yeah.
The lechon is yummy.
I thought you don't want to eat just now. Now you leave all fats only. No. Yummy.
It's yummy.
Give me the rate. one to ten. This is the sauce. Sok-sok yun just now say, without the sauce, eight. But with the sauce, one, yummy, more yummy. <laughs> This one is the test, the, the meat ko test kan. And then the fat also good.
I'll give it a nine.
Good fat, ay, the fat also good taste and smell. Yung yung nine.
I'll give it a nine.
Yan. Crispy but puro fat na lang. Lugi yung ano yung baboy sa kabila. Puro fat yung bigat. Hindi daw pwedeng putulin kasi mamili ng... Sabi ko kasi yung kabila lang. Iisang ganun ba siya? Isang lamnyok. Isang pork belly siyang ganyan na line. Tapos sabi ko that side. Sabi niya hindi daw pwede. Ang gulay din naubos na. Buti kumain ka pa, nakabubot ka pa, nakahabol pa siya. I thought mommy and daddy only eating. Ting Ting also eating. She go out and she said, oh my God, the smell until inside. Like, mommy, the smell is so familiar. And then she go and see in the kitchen. She said, oh my God, <laughs> I want to eat. <laughs> She always said, tomorrow, tomorrow, diet, diet. Hindi na lang nadaddiet.